Ito yung kanilang wholesale price. Ayan. Okay, tapos ito yung mga kanilang mga brief. Ayan. Meron silang small, medium, large. Also, they have also adults. From small, medium to large, meron din sila. At itong ating underwear for ladies or mga pambata. Ayan. So, so interested kayo guys, i-post na lang natin o kukunin na lang natin yung kanilang stall number at saka yung price ng mga paninda nila. Ayan, shout out sa kanilang lahat. Ayan, si Kuya. Ayan, si Kuya. Shout out sabi ni Kuya.
Dito, gusto nyo mag-order, marami.
Oh, sabi ni Kuya kung gusto niyo raw mag-impake, marami raw dito. Sila daw yung nag-iimpake na. More on infants. So, magiging suki natin to kasi ang infants ang mga paninda natin eh. So, ayan siya. Ayan. Ito yung sando nila guys. I'll just post their
Their number and their and their pricing. So, sa mga interesado dyan, just watch our video till the end. Ganda yung tela, oh. Hmm, ganda siya. Kuha tayong tag isang dosena. Yung ganito, Cristel, magkano? Ah, ayun. two hundred yung two X L. Ayan. So, kukuha na lang tayo muna ng six pieces lang siguro. six pieces lang.
Magkano yung ganito, Celine?
one eighty.
Sabi ni Celine na maganda. six pieces ng ganito, guys. one hundred eighty. So, it means thirty pesos each. Terno na yan siya. Ayan. So, every item sila dito is, lahat ba ng items nyo, Celine? one eighty or may, ah, uh, ito from here, hanggang doon.
Ito lang. Yung iba hindi.
Ayan. one eighty daw. So, six pieces. one eighty, it means one pieces is thirty pesos ang puhunan. Ito yung mga design nila. So, I think maganda to. Kunin natin to. Ito sa akin, Celine, six lang.
Ito rin.
Oo. Saka ito.
Anim lang po.
Oo.
Tsaka ito.
Saka ito.
Ito, ito rin ate. Bago rin to.
O, saka ito maganda din. Recommended ni Celine.
Two, three. Yan.
Uh, tag six lang. Maganda to si Dior.
Pinagkaiba lang nito. Ito may tapos, ito naman
Ah, may ruffles.
Ito naman, plain lang siya siguro. So, ayan siya. Kunin natin ito sige. So, six pieces lang. So, meron na tayong uh, one, two, three, four. Four na design. Four pajamas. Panglalaki naman tayo. So, bali two dozen na yon binili natin kasi apat na design, tagka six pieces. So, two dozen. So, Air Force we will get also for kid. Ay, di ko alam kung same price lang to. Same price lang Celine, tong ano.
Apo, same lang po yan.
Pati itong Navy.
Ganun din. Ito lang hindi.
Ah, sige.
Ito. two hundred po. Ano.
Eh, sige, ito na lang Celine. One dozen ng Navy, saka one dozen ng Air Force.
Air Force. Sige.
Guys, we're here now in my mall. Dito sa Baclaran. Sa baba siya ng M R T station. Not M R T, L R T station pala. Sorry, L R T station siya, guys. Dito ko namimili ng mga pang paninda ko. For my shop. Damit pang bata. So, ito yung suki ko na pwede nyo rin maging suki. Ano Ito siya. Um, I think this is the one, right? A, E forty-three, ito yun eh. Ito yung dati ko binibilhan eh. Tignan natin kung same price pa rin. Dati last year, namimili ako dito, one hundred eighty, six pieces. So, thirty pesos each. At ngayon, hindi ko alam kung nagtaas na siya. Or same price pa rin. Hopefully, same price pa rin siya.
So ito guys, punta na tayo sa ating pamimilihan ng mga damit pambata. So sa baba to ng L R T station. Yun yung L R T station. Ayan siya, L R T station siya. Ang pangalan is, pakita ko sa inyo yung pangalan ng pupuntahan natin. Ayan, at hindi ko makita. <laughs> Ano nga yun? Baclaran Mall. Hindi ko makita. Doon ata sa kabila ata. Doon sa kabila yun pala. Ha? Malapit lang dito sa kabila. So, tayo sa kabila.
Oh, one hundred fifty pesos.